Yo, what's up guys? At welcome back na naman sa ating channel. So mga kabuknoy, meron naman tayo si-share sa inyo na Honda Supremo from Cavite. Tres Matres Cavite mga kabuknoy. Yan si sir. So mga kabuknoy, si-share natin yung Supremo ni sir na nalustrid yung pang camshaft holder. Dun sa kanila may gumagawa naman daw. So kita yung gawa natin na binabakalan natin, inisliban natin ng tornilyo. So nagustuhan yung gawa natin ni sir, kaya dinayo tayo rito from Quezon City to Cavite. So mga kabuknoy, share ko sa inyo kung paano mag-sleeve ng ganong problema sa XR150 na nalustrid yung camshaft holder. So ito na yung motor ni sir. Bali maaga pa siya dito pumunta, mga 6:30 dito na si sir, nag-aantay na sa atin. So ang problema lang ni sir dito sa kanyang Supremo, yung nalustrid yung sa may camshaft holder. Ito yung problema ni sir kasi noong nang tune up daw pagbalik, yung bali may sumama na thread na dun sa kanyang bolt. Yan yung sisir ko sa inyo, yung pag-sleeve na gamit ang tornilyo na 3/8 at saka yung may lock para mas matibay mga kabuknoy. Kalasin ko muna yung tangke, upuan, tsaka yung mga flarings niya para magawa natin maayos yung ating pag-sleeve. So yan guys, nakakalas na natin yung tangke tsaka yung mga flarings niya. So ang problema ni sir, ito yung sa babaw. Yan, bali naglalangis na siya. Kung papansin niyo mga kabuknoy, tumatagas na yung langis dito sa ibabaw kasi loose thread na nga yung sa may head bolt. So ayan, bali dalawa nang gagawin natin na pag-i-sleeve. Kalasin ko muna yung cover para makita natin yung thread dun sa may camshaft holder. So yan guys, naluwagan na natin yung tornilyo dito sa may cam holder. So tanggalin ko muna yung tornilyo para ma-check natin yung thread dun sa may camshaft. Dinayo lang tayo ni sir para magpa-repair sa kanyang cam holder para ibalik standard. Isisir ko sa inyo kung paano mag-standard gamit ang tornilyo na 3/8 para mas matibay na kabuknoy, bakal na siya. Yun ang gagawin natin dun sa kanyang cam holder. Ayan, nakalas na natin. Siya nga pala mga kabuknoy, yung bolt na ginamit ni sir kasi nagpalit na siya, kaya akala ni sir ang problema ng tornilyo niya ay yung loose thread, yung itong bolt. Kaya nagpalit si sir, yung pala ang problema niya, yung camshaft holder. Kasi sumama na nga yung thread, bale ito. Na-order lang sa Shopee, hindi na siya yung stock talaga. So yun ang gagamitin natin na ano, yung ibabalik natin. So tanggalin ko muna yung cover mga kabuknoy.
So yan guys, napansin ko dito sa kanyang camshaft holder, ito yung nangyari sa kanyang camshaft holder mga kabuknoy. Yan, nawala na yung thread. Dun sa kabilang banda, sa may bandang kaliwa, medyo mayroon pa naman natira pero palos thread na rin siya. So tanggalin ko muna yung apat na nut sa may kanyang cylinder head. Kalasin ko muna mga kabuknoy, bali naluwagan ko na rin to. So yan guys, natakalas na natin yung nut sa may cylinder head. Tanggalin na natin yung camshaft holder na re-repairin natin. Sana magustuhan ni sir yung pag-repair natin sa mga ganitong problema na loose thread sa may camshaft holder na balik standard gamit ang ating 3/8 na tornilyo at saka yung ating lock. Yun ang pinaka ano natin mga kabuknoy, yung lock, kasi mas matibay pag may lock yung ginagawa natin para once na magkalas tayo ng tornilyo hindi sasama yung sleeve natin. So ito na yung sa may camshaft niya. Napapansin nyo yung kabilang side sa bandang kanan wala na yung thread, naubos na siya. Sa may bandang kaliwa naman yung pa-loose thread na rin kung papansin nyo. Yan, malabo lang yung camera ko. So ayan, pabilog na rin yung ano, wala na rin siyang thread. So salang muna natin sa ating gato para makita nyo mga kabuknoy kung paano ko mag-repair ng ganitong problema sa XRO Supremo. So yan guys, naisalang na natin sa ating gato yung camshaft. So itong gagamitin natin mga kabuknoy. Gagamit tayo ng 5mm na handtap. Ito yung gagamitin natin panlock. So bumili na tayong bago kasi yung luma natin napudpud na, naubos na sa kahasa. So at saka 3/16 na barina. Ito yung panlas natin na barina gagamitin dun sa ating sleeve. Saka ito naman yung 5/32 na barina. Ito naman yung gagamitin natin panlock. So ito yung gagamitin natin tornilyo, yung 3/8. So mga kabuknoy, butasan ko muna ng 8mm na barina. Yan, butasan muna natin yung dalawa ng 8mm. Ito na yung gagamitin natin na bala na barina, yung 8mm. So butasan ko muna. So yan, nabutasan na natin ng 8mm yung camshaft. So ini-next naman natin yung thread na 3/8. Ito yung gagamitin natin, yung handtap na 3/8. Bali ginawa na natin ng extension. Yan. Thread, lagyan ko muna ng thread na 3/8. So yan guys, nalagyan ko na ng thread na 3/8. Yan. Ito na yung kabila. So ilalagay na natin yung tornilyo. Ito na ilalagay natin na tornilyo, yung 3/8. Ito yung gagamitin natin pang sleeve. So kabit na natin yan mga kabuknoy. Saka natin puputulin. Yan, putulin muna natin yan.
So yan guys, naikabit na natin yung 3/8 na tornilyo. Yan, naisliban na natin. Next naman natin ngayon yung 532 na barina. Napapansin nyo dito sa may bandang gilid, sa sleeve natin, saka yung sa may camshaft, butasan natin bandang gilid. Ito yung gagamitin natin na lock, yung 5 mm na tornilyo. Butasan muna natin ng 532. So lagyan ko muna ng butas. So yan guys, nabutasan na natin ng 532. Ayan. Ito na yung kabilang side. Ngayon, next naman natin yung 5 mm na barina. So hindi ko na pinakita yung pagbutas at saka yung pagtitread kasi walang humawak sa ating cellphone sa mga kabuknoy. Lagyan ko muna ng thread na 5 mm. So yan guys, nalagyan natin ng thread na 5 mm. Ayan. Next naman natin yung tornilyo na gagamitin natin, yung 5 mm din. Ito yung gagamitin natin lock dito sa ating sleeve. Ayan mga kabuknoy, ilagay muna natin. Ayan, lagyan natin. Saka natin higpitan, saka natin putulin uli yung tornilyo na linagay natin na 5 mm. So yan guys, ito na yung ginawa natin na lock sa ating sleeve. So kung napapansin nyo, ito yung sleeve natin linagay natin na bandang gilid. Ayan. Next naman natin ngayon yung barina na yung panlas na gagamitin natin, yung 3/16. Ito yung gagamitin natin na pan-thread, pambarina dito sa ano, sa ating sleeve. Ayan. Lagyan ko muna ng butas na 3/16. So yan guys, nalagyan na natin ng, nabarinahan na natin ng 3/16. So yan. So ito na yung panlas natin na hantap, yung gagamitin natin, yung 6 mm para dun sa ating bolt ng cover. So lagyan ko muna ng thread na 3/16. So yan guys, natapos na natin lagyan ng thread. So ito na, tatry na natin yung bolt ng ating cover. Yan yung ginawa natin. So nalagyan ko na siya ng thread na 6 mm. Try na natin yung ating bolt na pang cover. Napapansin mga kabuknoy, suwabe-suwabe lang yung ikot. So ayan, kailangan magpasok kayo ng tornilyo mga kabuknoy, sure nyo talaga na kailangan isagad nyo muna yung bolt bago nyo higpitan. Kaya mas madalas tayo malustridan ng ganitong thread kasi once na tumigas saka maghihigpit, kailangan isagad nyo muna, parang ganito mga kabuknoy ang gagawin nyo. Sagad nyo muna bago nyo higpitan ng yabi. So ugasan muna natin to para maibalik na natin sa kanyang makina mga kabuknoy.
Ayan. Ito na yung ginawa natin na pag-i-sleeve. So hugasan ko muna. Saka natin ibabalik dun sa kanya. Ayan guys, nalinis na natin yung camshaft. O, na-timing na rin natin. So naka-letter T na siya. Ibig sabihin naka-tapid center na. Saka natin ilalagay na yung ating camshaft. So salpak muna natin mga kabuknoy. So yan guys, nakakabit na natin yung camshaft holder. Na-timing na rin natin. So ayan, napantay na yung guhit dito sa may kanyang cylinder head. Sa naka-letter T dito. Ibig sabihin naka-tapid center siya. Saka timing na rin yung gear. Check natin yung valve clearance. So goods naman yung valve clearance niya. Saka natin paanda rin. Lagyan muna natin ng oil kasi natin oil natin to. So yan guys, nailagay na natin yung oil. Nalagyan na rin natin. So paanda rin na natin. So ayan guys, sumandar na yung ginawa natin na ano, XR150. Antayin na lang natin, umakyat yung langis. Try mo pa ya. So ayan, goods na yung ano, oil niya. Ayan. Saka natin lalagyan ng cover. So ayan guys, okay na yung ginawa natin na XR150. So napakabit natin lahat. Nakabit-kabit na. Ayan na. Umandar na rin. Kaya hanggang dito lang muna mga kabuknoy yung pag-repair natin sa XR150 from Cavite.